Ayan po mga kamix vlog, namingwit na naman kami ni Joy kagabi. Ito na naman yung aming huli. Ayan, maglilinis na naman ako mga kamix vlog ng ating huhuling isda. So ito nga yung huli namin kagabi. Ayan. Puro ganito yung huli namin ngayon mga kamix vlog, oh. Gantong isda. Karapaw. Galunggong. Galunggong na large. Ito ang pinakamalaki. Si Joy na naman nakahuli niya ang pinakamalaki na to. Pero marami yung malalaki mga kamix vlog na huli namin. Ayan. Ayan. Tas may isang pirasong kabala na naman yung ating, ay ano, makarel yung ating huli mga kamix vlog. Tas yung maliliit, inano namin, pinain. Kaya wala kaming halos maliit. Meron ako nahuli dito, maliit na galunggong. Sana yun. Ito yata yung pinakamaliit namin na huli ngayon. Ayan. Ilang piraso lang kamix vlog pero pwede na. At maraming maraming salamat na sa grasya at ang biyaya ng ating karagatan. At syempre, thank you, maraming thank you kay God at binigyan niya tayo ng blessings. Ayan. So libreng ulam na naman. Kasi nag-iipon ako kamix vlog para sa ano, kasi gagawa ako ng tinapa ng pangbenta. Kaya nag-iipon ako ng mga ganito kalalaki. Ayan. Gawin nating tinapa pangbenta mga kamix vlog. Pero yung ganito kalalaki mga kamix vlog, baka itabi ko na lang to, pang ulam na lang kasi mahirap to gawin tinapa, ang laki. Oh, pang ulam na lang to mga kamix vlog. Pero yung mga ganto, yan, mga gagawin nating tinapa, mga ganyan. So maglinis muna ako mga kamix vlog. So ayan mga kamix vlog, nalinis ko na. So bali itong apat na malalaki mga kamix vlog, simula dito. Ayan, itatabi ko para meron tayo pang ulam-ulam pagka gusto natin ng isda. Tapos itong maliliit, ayan ang gagawin kong tinapa mga kamix vlog nandito. Ayan. Simula dito hanggang dito. Mga panggawa natin tinapa. Tapos dito meron tayong pipirituhin ngayong tanghali, ating tanghalian. So, ayun lang mga kamix vlog. See you sa next video natin. Bye bye.